Hello guys, hello ha mga kamagbubukid. Yan, tayo ay papunta din eh sa ating palayan at aking hong dadalhan ng merienda. Ang aking mga nagpipilapil. Shout out naman sa Magic Flakes dyan. Baka naman. Ako ho ay may nagpipilapil din ng tao. Sila ay isa. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Titingnan ko ho ang pinilapilan. At parang nakikita ko ho sa aking larga vista ay panay lang upo sa pilapil. Guys, ako hihikap uli. At ako ay, pag sinipag ay magpipilapil din. Pag sinipag lang naman ho, kita nyo naman ho, ay bagong goli ang inyong magbubukid. Ang magbubukid ng Naujan ay bagong goli, bago tutubog sa palayan, ay di kay anong inam. Ang magpipilapil. Yon. May dalawa dyan. At may apat ho sa kabilang dulo. Pupuntahan ho natin sila. Ang pagkakasayang ng supang na are, are ho aking karatig na are. Kung nakikita niyo pag ako nagbibidyo. Are ho yung magandang supang. Ay trinaktura na. Hindi na naani. Oh. Kung alam ko ari tatrakturahin, are hiningi ko na laang. At ako nang nanupang. Titingnan ko nga ho ang ginagawa ng mga iyon. Yun, nakaupo na naman ho sa pilapil. Ang aking isang magpipilapil. Ay di kay sasakit ang bayawang nito. Ay, ano yan? Ano yan? Ano yan? May napotpot ho. Ay tayo ay bibili kung ano yun. Ano yan? Pabili! Yan guys. Tinawag natin yung magtitinda. Tayo ho ay bibili muna ng maiulam para bukas. Agihis daw ho at kuhol. Kuhol na native! Native! Yan, bibili muna tayo kay kuya.
Agis ngayon. Ito.
Kuya naman.
Sadyang kaya lahat ang agis ngayon. Walang malalaki.
Magkano ang kuhol?
fifty.
Yan.
Ilan?
Guys, uh, ilang piraso rin kuya?
Marami yan. Yan eh, pitong guhit.
Native na kuhol. Nakain gaho kayo na rin, native na kuhol. Si kuya ay taga San Agustin Dos. fifty pesos. Isang kilo po ito.
Pitong guhit.
Tatlo. Mabili ako ng tatlong balot. Yan. Maricoy, kuhol!
Yan si Kuya, ang hanap buhay niya. Thank you so much, Kuya. Yan ho mga kamagbubukid ang pinilapilan. Yan. Pareho ang mag-ama na nagpipilapil. Yan si Kuya nagpipilapil. Yan, napilapilan nila. Simula dun, sa dulo. Are pa ho ang isa nagpipilapil. Are. Totoy, wag uupo sa pilapil ha. Wag uupo sa pilapil. Sasakit ang bayawang. Yun pa ho ang isa. Yun. Ang isa. Pipilapil na iyon. Ang bahay nandun eh, sa dulo. Yan ho mga kamagbubukid, ang buhay ng magbubukid. Buhay probinsya, buhay bukid. Sangdakot na putik. No, dadakot ng putik. Idadaplas sa ibabaw. Ihibo sa ibabaw. Kala ko'y kasama kaya ng inyong anak na bunso, yung maliit. Ah, kaway-kaway sa marunong magpilapil dyan. Ako hindi natubog at ako ay bagong ligo na. Yan ho. Sila na lang muna. Hindi muna ako matulong sa kanila. Sa isang araw na ho uli. Yan lang guys, ang buhay ng magbubukid. Thank you for watching. Sa uulitin, please follow, like, and share. Magbubukid ng Naujan. Thank you so much guys.